Isang makasaysayang pagtatagpo aming nakita at nasaksihan ni Biyahe ni Box ang nag-iisang Walker Vlogger na taga Northern Samar. So ito, mga katunay, amin siyang sinusundan at ito ay papunta na po ng Aparri, nagmula sa bahagi ng Northern Samar papunta sa Aparri sa dulong bahagi ng Pilipinas. So ayan, mga katunay, inyong pagmasdan at ito'y makakarating na sa bahagi ng Aparri sa susunod na mga buwan. So ingat ka, tatay, sa iyong paglalakbay. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mga katunay, malapit na kami. Nandito na kami sa harap ni Walker Vlogger. Nandito sa harap ng video. Ayun. Kita ko na, Rowena, ayun. Nandun, ayun oh. Ayun oh, nagla-live. Ayun oh, Walker Vlogger oh. Ayun oh, Walker Vlogger. Ayun. Ayun oh. Ayun, mga katunay, lalapitan na namin si Walker Vlogger. Kasama ko si Biyahe ni Books. Ayan. Dong, taga-asa man ka dong. Taga-asa ka dong. Taga-asa mo ka.
Taga-Iligan City ko.
<laughs> Sikad Pilipinas.
Ay, kaway! Ay, taga Bukidnon, si Paklong.
Ayun oh, nagkita na rin. Okay ra.
Taga.
Ayan oh. Robida, nagtsinilas ra. Pero ako nakasapatos karon. Akong sikad gibilin ra sa Box Garage.
Sama ka mo?
August. August.
Sama ka diri.
Ah, nara ko ginaulat diya sa Manila. Pero ito ang bike dito. Oh. Ay dili, na ako'y ginasuportahan nga batas, protection sa senior citizen, Anti-Elderly Abuse Act.
Ah, Sikat Pilipinas.
Oo, Sikat Pilipinas. Ayan si Box. Ayan yung mini-mention ko. Si Sir Box, Biani Box.
Bakit alam mo na dito?
<laughs> Nakanood kami ng live mo eh. <laughs> Kanina pa kami naghanap-hanap eh.
Catering, Kaliwa, pra.
Ayan, Rowena's Eatery, mga katunay. Dito kumain si Walker Vlogger.
Punta ka dito sa Manukan namin.
Ilang tsinelas na ba napudpud dito?
Nagmula no September 1 ay 18, 18.
18 na na tsinelas. Grabe. Dami na, no?
Dito lang sa kakatabi ng
Sa akin naman, 45 na gulong. 45 na gulong yung ginamit ko sa paglilibot sa buong Pilipinas. Si Walker Vlogger, 18 na tsinelas. Grabe, lakas. Ayan, oh.
Malabon, maraming salamat.
Dito kumain si Walker Vlogger sa Rowena's Eatery.
Ito mga kaboks.
Ayan, shoutout po sa kanila ni ate. Ayan, hello po. Kakatapos lang. Ayun, hello po ma'am. Ayun, kumain na sila ma'am. Hello po. Good morning po. Ayan, nachamba pa dito sa Walker Vlogger nakakain.
Kakakain ko lang dito.
Galing kami ng Makati City. Galing kami ng Makati, hinanap namin siya, dumaan kami doon sa Santa Rosa SM. Kala namin nasa Muntinlupa na. So dumiretso na kami. Ngayon, nandito, oh, ayan oh. 18 tsinelas na pudpud, grabe. Lakas.
Ito yung Meron pa isa oh, yan oh.
Ayun.
Yan, bago pa.
Oy, bago. Ayun oh.
Kaya patunaw na to eh.
Bago.